Ayan. Presyo po ng labahita update price 250.
Kano nitong kilo? Na?
Laki.
Ito
180 ang medium.
Ito po yung labahita.
Ha?
180 lang na.
180 lang eh.
180, 150.
Wala. Isang kilo.
Isang kilo, madam.
Bibili po tayo ng isang kilo na labahita. Dito lang yan sa Rosario, Cavite.
Ano pa, tam?
Ayan lang.
Doble mo na.
Kano dito na yun?
Madam, may dalawang 5 daga.
280. Singil mo.
Wala.
280. Singil mo. Ay, sa bag. Yan 180.
Sir! Pamili kami pa.
Ayan, isang kilong labahita. Bumili po tayo ngayon dito sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Ano ba?
Parang masarap.
Ate, magkano ngayon ang kilo dito? 150? Ito 180. Ito ngayon ang update price ng mga tuyong isda dito sa Rosario, Cavite. Magkano dito, madam? 280? Espada po, magkano? 550? Ito pong isda na to, ano to? Dalagang bukid?
300.
300 ang kilo. Ito mga presyo ng ano ngayon, ng mga tuyong isda po dito sa Pandawan. Malapit sa Rosario, Cavite po, ito update po tayo. May mga dilis din po dito, iba't ibang ano size ng dilis.
Okay, oh, tama yung sagot mo na yun.
Ang dami dito mga tuyo. May mga dilis, sapsap, maliliit na ano na hipon.